Hello guys, maggigisa tayo ng toge with sugpo and sibuyas, bawang at carrots. Ito pa ang natin na natin sugpo. Pero nakapagbalat na tayo ito. Yan ang ating lulutuin today. Toge, simpleng luto pero masarap. Okay guys, wait. Hello guys, magluluto tayo ng ito nga, toge. Umpisahan na natin. Siyempre, unahin natin ng unahin natin ang bawang. Bawang. Tapos, sa, sa kabilang side, ilagay natin ng sibuyas.
Wow.
Yan. Kasi malaki naman yung kawali natin. Huwag na natin isa-isahin para mabilis, no, guys? At marami pang lakad, maraming gagawin. Ang sarap magluto, o, diba? Kailangan lang natin ng bagong luto at masarap. Ang galing guys, so, pag malaki yung kawali, sa kabila, sa kabilang side, sa kabilang side, o diba? Magkasama rin sila pero side to side sila. <laughs> La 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 la. Tapos imbis na toyo ang ilalagay natin, lagyan natin siya ng Knorr. Ito oh. Masarap to kasi gustong-gusto to ni Franklin tsaka ni Glenda tapos ni R B. Ay, si R B hindi masyado.
Wow.
Si Fritzy, tsaka si R B, tsaka si Glenda. Mm-hmm. Falling, falling. Mm-hmm. Tapos lagyan natin ng hipon, sugpo. Tinanggalan ko siya ng ano guys, ng balat. Tapos tinira ko yung ano, yung sa ulo, at saka yung sa buntot. Ayan o. Oh. Ayan guys oh, yung ulo, tapos yung buntot. Hindi ko siya tinanggal para magandang tingnan pag naluto. Toge. Maggulay-gulay tayo guys. Tapos, nung unang vlog ko guys, ganito yung ginagawa ko yan. Tapos lagyan na natin ang paminta. Purong-puro yan guys pag dito, purong-puro.
Lagyan natin siya ng asin. Kailangan natin maging masaya everyday. Tapos lagyan natin ng carrots. Ayan. Ang bango guys ng ating food today. Mm. Sugpo na may toge. Diba guys? Ang sarap. Tapos lagyan natin ng Knorr na may kalamansi na. Kompleto na kasi ito guys. Para hindi na tayo mag... Konti-konti lang guys ha, kasi aalat. Para hindi na tayo kukuha ng kalamansi. Kaya ito na lang yung gagamitin natin. Masarap naman, tumalasa. Hindi na kayo pwede maglagay ng mga kung ano-ano pampasarap. Kasi kompleto na. Ay, ang bango. Hmm, kompleto na ingredients niyan. Yung Knorr na yan, guys. Kompleto na. Kaya na lang ilalagay natin. Medyo, inano natin sila guys. Ah, fried-fried ng konti. Para hindi siya madaling mapanis. Diba? Tapos guys, lagyan natin siya ng konting suka. Siyempre, yung favorite ko, Datu Puti. O, ayan. Ang laki, diba? Konti lang. Ayan. Para matagal siya mapanis, guys. Tapos, syempre, ilalagay na natin ang toge.
Wow! Ito ang ating toge. Mm, ang bango-bango guys. Ang bango-bango ng ating toge na, na may hipon. Super bango. Ang sarap. Yummy. <laughs> La la la. Christmas. Ang daming kalat. Siyempre guys, mabilis lang siya maluto. Hindi natin papatagalin to. Kasi, magtutubigan tapos liliit na masyado, hindi masarap. Masarap dito yung medyo malutong-lutong. Ayoko ng ano, yung sobrang lantang-lanta guys. Gusto ko yung medyo malutong. Ayan, mabilis lang naman maluto ang toge. Hindi naman kailangan yan matagal. Wow! Ang sarap ng toge. Lang natin siya ng sobrang bilis. Ayan. Tapos tanggalin na natin agad ang takip. Kasi luto na yan. Hindi ka na pupunta? O, sige. Tapos, off na natin siya. O, sige, kung ayaw mo. Ito na ang ating ginisang toge. Mm. Pwede nang kainin. Tapos, lagyan natin siya ng spring onion.
Ayan guys, pag ito hindi nyo naubos, pwede nyo balutin, tapos gawin yung lumpia. O diba, double, double propose. Ganun ba? Double propose daw. Tapos ano, pwede mong balutin yan, tapos prituhin mo, lumpia na. O diba? Balutin nyo lang ng lumpia wrapper. Ayan. Okay na ang ating toge. Ang sarap-sarap. Thank you so much guys. Love, love, love. Wow. Suabe.